Anong ganap sa mundo ng showbiz? Pasabog ang Halloween costume ni Kapamilya star Andrea Brillantes sa dinaluhang Opulence Ball 2023 nitong ika-31 ng Oktubre ng gabi. Ayon sa Instagram post ni Blythe, si Lilith the first wife of Adam mula sa Judaic mythology ang peg niya. Pinasalamatan at binigyang credits ni Andrea ang glam team sa likod ng kanyang look at photoshoot sa nabanggit na Instagram post. Paghanga naman ang naikomento sa kanya ng mga netizen. At may mga nagsabi pang bagay na bagay siyang gumanap na Valentina kung sakaling magkakaroon ng remake at Gen Z version ang nabanggit na iconic villain ni Darna na pwedeng si Belle Mariano naman daw ang gumanap. Anyway, sa lahat ng mga komento at reaksyon sa kanyang post ay kapansin-pansin naman ang tila pasaring ng isang netizen. Bat nasa leeg mo si Leren? Anang netizen. Naglapag naman ng laughing emojis dito ang ilang mga kapwa netizen. Bagamat hindi naman tinukoy ang apelyido, ang nag-iisang Leren lang naman na konektado sa buhay ni Andrea ay ang kasalukuyang girlfriend ng kanyang ex-boyfriend na si Ricci Rivero. Kamakailan lamang, nilinaw ni Ricci na hindi third party ang jowa sa dahilan ng hiwalayan nila ni Blythe. Samantala, natanong naman ito kung hindi ba siya natatakot sa ahas na nasa leeg niya.
Hindi ka ba kinakabahan dun sa bitbit mo?
No naman, kasi kapag mas kinabahan ako, mararamdaman niya yun. Tsaka ba't pa ako matatakot? May mga kilala nga akong ganito. Char!
Ano sa palagay mo? Sino kaya yung tinutukoy na ahas na kakilala ni Blythe?